Ibang klase nga, mga idol, ang pag-welcome ng Milwaukee Bucks pati na nga rin ng kanilang mga fans dito kay Damian Lillard. Pero bago natin muna talakayin yan ay ito muna ang good news patungkol kay Rui Hachimura pati na rin sa team ng Los Angeles Lakers. Dahil nakwento nga ni Rob Pelinka, mga idol, sa kanyang interview with Coach Darvin Ham na ito nga daw si Rui Hachimura ay kasama daw ni LeBron James na mag-ensayo buong off-season. And then si Darvin Ham naman, mga idol, ay binulgar nga na itong si LeBron James tinawag nga daw itong si Hachimura bilang kanyang understudy. Kumbaga, mga idol, ang ibig sabihin lamang niyan, mini-mentor neto ni LeBron James si Rui Hachimura, and buong summer nga iyan ang ginagawa ni LeBron James. Kumbaga sa workout ni LeBron, sinasama niya itong si Rui, tinuturuan ng mga bagay-bagay para nga mag-improve pa sa kanyang paglalaro matapos ng kanyang naging very special na playoff run para sa team ng LA Lakers. And then balita pa nga dito, mga idol, ng isang Lakers reporter na ito nga daw si Rui Hachimura is the favorite to earn the last spot in the Lakers starting five. Dahil kung hindi nyo pa alam, mga idol, si D'Lo, Austin Reaves, LeBron James at Anthony Davis. Yan ang confirmed na starting 4 out of the 5 neto nga ni Coach Darvin Ham, and then yung isa nga daw ay paglalabanan pa ng mga players at si Rui nga ang isa doon. Pero sa latest na update ay nagmumukha ngang si Hachimura na ang mag-fill up ng third or fourth spot netong LA Lakers sa starting 5. And well, mga idol, for sure nga yan, maasahan natin ang big improvement, big leap ni Hachimura next year. Dahil mga idol, ikaw ba naman mag-training under LeBron James all summer long, all off season long, hindi ko na lang alam kung hindi ka pa nga mag-improve. Baka nga, mga idol, sabi ng mga Lakers fans ay baka mapabilang nga daw sa candidate itong si Hachimura sa Most Improved Player of the Year next season. Nakaraang taon nga ay nag-average siya ng 11.2 points per game, mga idol, at baka nga daw tumalon yan sa 15, 16, 17 and even 18 points per game, predict ng mga Lakers fans. Pero kung kayo, mga idol, ang aking tatanungin, sa tingin nyo gaano nga kalaki ang improvement na maipapakita ni Rui Hachimura next season matapos na mag-training with LeBron James all summer long? Komento nyo lamang ang inyong mga prediksyon. At ngayon ay atin ang tingnan itong naging ibang klaseng pag-welcome nga ng Milwaukee Bucks pati na rin ang kanilang mga fans dito nga sa kanilang bagong player na walang iba kung hindi si Damian Lillard. Well, mga idol, ngayong araw may paparada pa nga ang team ng Milwaukee Bucks at maraming ang fans ang nag-welcome dito kay Damian Lillard, and for sure damang-dama niya ang grabe at ang warm welcome ng mga Milwaukee Bucks fans. Hirit nga sa comment section ng mga iba-ibang fans from other fan bases, abay parang nanalo na nga daw ng kampyonato itong team ng Milwaukee Bucks sa kanilang pagse-celebrate. Akala mo nga daw, mga idol, championship parade ang kanilang ginawa. And I think mga idol, for the first time in a while ay nangyari nga muli ang ganitong klaseng welcome parade. Dahil nung kung matandaan ko, si LeBron nung taong 2014 ay may ganito nga rin nung bumalik siya sa Cleveland Cavaliers.
Pero siguradong isa nga lang ang sinasabi kapag may pa-welcome parade ang isang organisasyon sa isang player na talagang excited sila at special ang kanilang trato sa kanilang player. At dito nga mga idol, paglapag ni Damian Lillard sa Milwaukee, diretso agad sa gym ay nag-shooting nga agad at yung mga nanonood ay excited at hindi nga mapigilan ng kanilang pagkatawa as Damian Lillard makes consecutive 3-pointers. Anyways mga idol, sa tingin nyo ba ang pairing ni Giannis pati na rin ni Damian Lillard will result into championship? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.